Good day mga ka-sideline. Um, isa na namang panibagong vlog ang ating uh, ibabahagi. So ngayon mga ka-sideline, kakatapos lang ng ulan. Ito yung sitwasyon sa amin. Yan, so ulan. Dili, dili lang ko, ngaman. Ah. So yun nga mga ka-sideline, kakatapos lang ng kakatapos lang ng ulan. Ito yung mga alaga namin. So pag-usapan natin paano kami nakaiwas sa aratay. Grabe yung grabe yung init ngayon mga ka-sideline, pero may araw talaga na, na umuulan ng malakas. Kaya siguro nagkakaaratay o nagkakasakit yung mga manok. Ito, napakataba nito pero tinamaan ng malubhang halak. Pero okay na. Kasi kumakain na siya. Hindi na masyadong maingay. Ang ginawa ko dito is uh, kinulikot ko yung uh, lalamunan niya, tapos nakakuha ako doon ng mga parang malagkit na puti-puti. So, isa siguro yan sa resulta ng sobrang init tapos uulan. Yan, malaki yung katawan niyan dati pero ngayon napakanipis na. So, ngayon mga ka-sideline, pag-usapan natin paano ba kami, oops, medyo madulas. <laughs> So, pag-usapan natin paano ba kami natutong makaiwas sa aratay. Alam ko po mga ka-sideline na yung mga matagal na sa pagmamanok, mga magagaling na, alam na to, pero kanina kasi um, meron ako nakasalubong kasi alam niyang nagva-vlog ako. So, nagtanong siya ano daw yung pwede niyang gawin kasi uh, isa-isa nang nahuhulog ang kanyang mga manok. Kasi nga tinamaan ng uh, aratay na tinatawag, o aratay yung term na ginagamit dito sa amin. Ito yung uh, nagkakasakit yung mga manok, tapos merong halak, tapos uh, isa-isang nahuhulog kapag uh, pagsapit ng gabi, namamatay. So yan yung tinatawag namin na aratay dito sa amin. So napakahirap niyan pigilan kapag nag-start na. Yun, nagtanong siya paano ba daw yun uh, gamutin o ano yung pwedeng gawin. So alam ko mga ka-sideline na yung mga eksperto na matagal na, uh, alam na paano to. Pero baka meron pang hindi ito alam gaya ng uh, na-experience ko kanina. So kami mga ka-sideline, ang ginagawa namin, ano lang talaga, prevention. So kapag ganyan, dati rin kasi marami din kaming native, kasi native yung mga alaga niya. Trip lang kasi yung pagmamanok nila, parang gusto lang nilang mag-alaga. So yun, ang ginagawa namin mga ka-sideline is bakuna talaga. Priming tapos bakuna.
Kaya nakakaiwas kami sa aratay. Yung ginagawa namin kapag napasukan na ng aratay, gaya dati, um, nagantay na lang kami ng ano, ah, yung mamatay lahat. So yung mga medyo malakas pa na may dinaramdam na, kinakatay namin, at saka yung mga kaya pang isalba, medyo pula-pula pa, hindi pa na kumakain pa. So yun yung ano namin, ah, inilalayo. So, pero yung nakatulong talaga kaya hindi kami naka-experience na ng aratay is yung pag yung pagbabakuna po namin ng lasota. So na, na, nasanay na kaming magbakuna ng lasota. Na natuto rin kami na i-timing yung breeding na dapat ganito karami ngayon. Kapag merong isang umiitlog, hindi namin sinasalang, kapag pwede lang hindi isalang. So ganun po ang pag-iwas namin sa aratay. Bale, bakuna lang po talaga. Prevention. Yung cure po kasi mahirap na po yan. Um, yung ginagawa lang talaga namin, prevention and then culling. Kaya hindi kami na-damage ng aratay. Yung binabakuna po namin mga ka-sideline is yung, ah, lasota. Dati kasi B one B one, tapos plus I B and then lasota. Ngayon, yung clone vaccine na po kasi yung ginagamit namin. Ah, okay naman siya so far, hindi na kami nakakaranas ng ano, ah, tawag nito, aratay. Mga three years ago na ang naaalala kong natamaan kami ng aratay. Mga native times namin. Yung mga panahon nga nagdi-native pa kami. Ito mga ka-sideline, tinamaan rin to ng ano, halak, pero okay na. Yan, kaya pumayat rin to. So itong G forty-seven, tinamaan ng halak kasabay ng, ah, Mexican natin. Pero magaling na. Dahil kasi yan sa ano mga ka-sideline, yung pabago-bagong panahon. At saka mga ka-sideline, dun pala sa mga ano, mga sinasabi na ipapabarangay daw yung mga nagbabakuna, um, parang hindi naman po yan tama. Kasi, ah, hindi naman po yan ibebenta sa merkado kapag yan po ay nakakasira sa mga alaga natin, diba? Yung sinasabi kasi mga ka-sideline, kapag nagbakuna daw yung isang, yung kapitbahay mo, tapos hindi nabakunahan yung sayo, mamamatay daw. Parang hindi naman tama yun. At saka hindi rin naman namin yun napatunayan dito sa amin kasi yung ibang manok namin is walang bakuna. Tapos yung iba may bakuna. Hindi naman namatay sa yung ganun, biglang namatay, hindi ganun. Ah, timing lang talaga na wala kang proteksyon tapos dumating yung, ah, sakit sa iyong bakuran, napasukan ka, tapos hindi ka nakapagbakuna kasi nga hindi ka nasanay o hindi ka na-inform. So, hindi naman talaga ganun na kapag nagbakuna ang iyong kapitbahay ay damay ka na, ano, ah, mamamatay yung mga alaga mo. Parang hindi talaga yun nangyari sa amin.
Gaya nito mga ka-sideline, um, napaka-healthy nito pero uh, kakatapos lang kasi nila na sa bakuna. So medyo may stress pa, and then kanina nagbanding din kasi ng bakbakan. So tingnan nyo, matatamlay yung iba. Uh, binakunahan po yan nung nakaraang araw. And then um, dinala na naman kanina para bandingan.
Wala akong problema kay kay naman ba antibiotic.
Oh. So para makaano, syempre prevention, bigay ng uh, antibiotic. Sim gamit pa ang Ambroxetil?
Ah, Sulfur Q R.
Ah, Solpar, Solpar Q R. So okay lang po itong ganito mga ka-sideline, natural lang talaga yan. Ah, makakaraos lang yan. Kasi kapag ah, may sakit yan tapos binakunahan, maaari pong mamatay yan. So kapag hindi yan namatay, naging okay, so yun, goods na yan. Paglaki niyan, i-renew na lang. Every three months, renew yung ah, N C D Lasota na bakuna para makaiwas sa aratay. Kasi hindi pwedeng mamatay itong mga to. G M L man ipang no? Kaning mga gold.
Oh.
Oh, hindi pwedeng mamatay kasi galing pa to ng Bacolod ang parents nito. Bali parang F one na ang tawag dito sa mga anak na to. Bali dito na yan na-hatch. Pero yung nanay nito galing talaga dun sa farm na ano, uh, sikat, sikat ng G M L pang no?
Oh, sa Bacolod.
Sikat na sikat na farm sa Bacolod. Kwentuhan lang tayo mga ka-sideline habang ako ay nagpapakain ng manok. So yun po mga ka-sideline, um, yun po yung experience namin. Hindi pa ko, hindi pa po ako ganun katagal nagmamanok, pero uh, ganun po yung parang base sa aking experience. Uh, nung time na natuto na akong magbakuna, napakadali lang naman po. Yung alam ko na, na-educate na ako, na-educate na ako about sa bakuna. Um, hindi na talaga kami nakaranas ng uh, aratay. So, ibig sabihin nakakatulong talaga yung bakuna para maka may laban yung manok natin. So, bakuna lang talaga. Bakuna kami ng uh, N C D Lasota. Yun. So, ito pala yung may halak natin last time. Uh, ang good thing dito mga ka-sideline is nakulikot ko na yung ano niya tapos kumakain na siya. Hindi lang ako sure kap if may ano pa ba, ah, halak. Kung maingay pa ba. Pero yung ginamit ko dito ay Listerine at saka Premoxil. Minsan kasi hindi talaga natin ma-video lahat ng ginagawa dito. Kasi wala tayong ano eh, wala tayong taga ano video. So napakaganda tingnan mga ka-sideline na mabilis na siyang kumain. Ito yung Mexican shamu natin.
Gaya nito mga ka-sideline, bakunado tong mga alaga natin dito. Pero exposed din to sa araw at saka sa ulan. So hindi sila nagkakasakit ng ganun-ganon kasi nga may protection. Pero kahit may protection mga ka-sideline, kapag chinek natin yung pakete ng mga uh, ano natin, yung binili, binibili nating uh, Premoxil powder, uh, ano tawag nito? Premoxil powder, yung mga Ambroxetil na powder, pag chinek natin yan sa likod, may term kang makikita dyan na treatment at saka prevention. So makikita na sa likod mga ka-sideline na kapag gusto mo ng prevention lang, kasi gaya nito, umulan kanina, and then parang mag, uh, sumisikat na naman yung araw, so gusto mong mag-prevention sa sakit, so yun, pwede kang magbigay nun. three days lang ang prevention. Kapag treatment po, five to seven days. So yun po ang pwede natin gawin kapag gusto nating manigurado. Ang binibigay namin ay Premoxil or Ambroxetil. Si Papa, Ambroxetil yung gamit niya. Ako, Premoxil. Pero kapag straight na ako nakapagbigay ng Premoxil, minsan lumilipat ako sa uh, ano, Sulfur Q R or uh, Ambroxetil. So yun lang mga ka-sideline. So sana po ay uh, may nakuha kayo para doon sa mga wala pang ideya. Kasi napaisip ako kanina, akala ko napaka-common na ng pagbabakuna, pero mar- meron pa, meron pa rin pala talagang uh, hindi pa na-inform about doon. So yun mga ka-sideline, alam ko na marami na ang uh, eksperto sa ganito, pero yun, gusto ko lang ibahagi yung sa amin. So para na, para makaiwas sa ano, sa aratay, yun yung ginawa namin. Nag-priming, nagbakuna sa mga malalaki at saka sa maliliit. Ngayon, hindi na kami dumadaan sa B one B one, mga ganun, kasi yung binebenta dito sa amin sa General Santos City is yung clone vaccine. Yun na yung nabibili namin sa Agrivet. So yun, um, bakuna para makaiwas sa aratay, tapos kapag may, may magkasakit, gamutin lang. Madali lang pong uh, makarecover yung mga may bakuna. Yun po yung napapansin namin. So yun lang po mga ka-sideline. Maraming salamat sa panonood. Sana ay nakatulong ito sa inyo at saka sana sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo. Maraming salamat.